Baba muna tayo. Si Rolly Boy, ano ang ginagawa ni Rolly Boy doon?
Bakit? Ha?
Boss Rolly, anong ginagawa mo dyan?
Tinitingnan ko na yung aking tanim ng aking lolo. At sobrang tamis na rin. Tingnan mo, oh. Ay, oh, ginuguyam na nga, oh. Ayan, oh, inaakit na ng mga ano, oh.
Oo ano? Oh, walang yan nga pala.
Ang tamis ng bunga na rin.
Ay, wala pa namang bulaklak yata eh.
Meron ng pailan-ilan.
Ah, walang yan. Tamis nga pala niya, ano? Nilalanggam eh.
Nilalanggam. Ay, oh, tingnan mo, dami, oh.
Dami ano? Walang yan. Kaya pala binabantayan mo.
Oo, oh, binabantayan ko araw.
Baka may makakuha, no?
Binabantayan ko araw-araw yan.
Ah, wala. Ay, mas matamis yung mangga ng tanim ng lolo ko. Gawa ng yung dahon, alam mo yung dahon. Yan, yung mga ganyan yung tuyo, yung mga ganito. Ito, ito, ito. Ay, pag dinurog mong ganyan yan, ay, pwede mong ilagay sa uh, kape.
Ah.
Gagawin mong asukal sa sobrang tamis.
<laughs> Ang tamis.
Ay,